Uy, grabe. Sarap.
Ang sarap nga niyan. Tingnan niyo naman po, talbos ng kamote. Ampalayang bilog. Tapos talong. Kamatis, sibuyas, tinapa.
Oh, manta.
Ay, nako. Native na native yung pagkain. Sarap niyan, no, darling? Yung talbos ng kamote, sasawsaw niyo muna sa bagoong na may kamatis. Magkasama. Sarap, oh. Mas masarap pa yung pagkain natin dito na kaysa sa resort, ah.
Talaga. Mas gusto ko pa ito eh.
Naman, tingnan niyo naman po, ah.
Yung mangga.
Yung ampalaya.
May mangga dito.
May manggang hinog pa tayo yan.
Ha? Gusto niyo?
Kumakain si Darlene, no?
Oh, ayan. Mangga yan.
Nakauwi na po kami.
Ay, ang daming bagot talaga ito.
Ang sarap ng aming pagkain. Sa probinsya na, yung mga ganitong pagkain, ganyan talaga yung masarap. Tapos may mangga pa, oh.
Taas mo pa yung kamay, paa mo. Ganyan.
Tapos may mangga pa, oh.
Yung manggang hinog.
Mm.
Sarap.
Mangga bagoong na.
Sarap na.
Sarap talaga, Nay. Te, kain na. Ah, binyak yung mangga.
Manggang bulok, manggang hinog, manggang hilaw. Ay, Diyos ko po.
Mas masarap yung pagkain natin. Ampalayang bilog, ano, kumakain ka niyan, Darlene?
Bilog po?
Ah.
Nandito ako.
<laughs>
Tawagan natin mamaya.
Hindi ba?
Sarap, oh. Pwede rin sa toyo kalamansi.
Ito.
Tapos lalagyan yung tinapa. Ayan, oh. Tapos kamatis. Tapos ayan, oh.
Ano ba ito, bago? Ay,
Sarap.
Ang Balsenas.
Masarap talaga mangga.
Sarap.
Duro.
Pag dumayo ka, hindi ka mag-enjoy sa pagkain eh, no?
Mas masarap.
Sarap. Ano yan, buro? Ito masarap, oh. Kamatis, saka bagoong. Patong nyo dito sa may talbos ng kamote, oh. Tapos lagyan nyo ng tinapa. Ayan, oh. Oh, tapos ang subo yan. Oh. Sarap na ito, oh. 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 Oh.
Grabe, mas masarap pa yung kain natin dito kaysa sa mga
Uy, kahapon na yun. Iba yun.
kainan na ano ah.
Kahapon, kagabi, luncheon meat. Kaninang umaga kinain ko yung luncheon meat.
Mas masarap pagkain sa probinsya. Although probinsya rin yun, kaso nga lang yung sineserve nila, hindi pagkain probinsya. Pero kung magsiserve sila ng mga ganitong pagkain, no? Sigurado tatangkilikin. Mga ganitong pagkain, simple lang pero talagang mag-enjoy ka kumain. Tinapa, talbos ng kamote, talong. Ang sarap. Yung si nanay, ginaganahan kumain.
Mas masarap po pag, ano, kumakain marami. Agawan.
Hindi naman tayo agawan, marami tayong ulam na. Nakakagana lang kumain. Ng ganyan ang dakot, oh. <laughs> Sarap. Pagkain probinsya talaga.